So, ayan mga kasari, hello. Good morning po sa ating lahat dyan. Ayan, katatapos ko lang sa aking munting kusina dahil ako po'y naglalaba. At ngayon, ayan, i-share ko sa kayo sa aking munting tindahan at ituturo ko kayo kasi nung isang araw is nag-ayos ako ng aking munting tindahan at binaliktad-baliktad ko yung aking mga paninda. At ayan, ngayon, i-share ko sa inyo, papakita ko po sa inyo. So, ayan mga kasari yung aking tindahan. Ayan. So, bago yan, masama yung panahon, parang gustong umulan. Yan, makulimlim syempre. So, bubuksan natin uli yung ating paistante dahil talagang binubuksan naman talaga ito ni Kasari. So, yung isang araw, ayan, nagbali-baliktad ako ng aking mga paninda. Pinagpalit-palit ko at syempre medyo puno na naman yung ating tindahan, no, dahil nakapagpamili tayo nung isang araw at syempre nakapagpa-display na tayo. At nung nakaraang araw, kung nakita niyo itong aking papansit canton na ito is talagang, ayan, puno na siya ngayon. At syempre yung ating istante. Nung nakaraang araw mga kasari, pinalitan ko po yan dyan lahat at inayos ko. Nilipat ko po dito yung aking mga padilata. Dahil yung aking mga padilata naman mga kasari is hindi naman mabenta at paunti-unti lang naman talaga yung aking binibili. Kaya dito ko siya nilagay. Kung naalala nyo last time, dito nakalagay yung aking mga pasabon. Pero ngayon nandyan yung aking mga padilata. O diba, iniba ko na yung ayos. Nandito na yung mga pa-cup noodles. At doon, sa lalagyan ng aking mga dilata dati, doon ko nilagay aking mga toyo. Yung aking mga toyo at suka. Ayan, mga naka-pouch. At yung nasa taas naman yung mga toyo na nakabote, ganyan. Yan. So, dito yung aking mga pasabon. At syempre naman yung dito sa baba, yung aking mga pa-powder na. Diyan ko na siya nilagay, o, diba? So, nilipat ko at binali-baliktad ko nang sa ganun naman is maganda tignan. Yan, ganun. Ako lang ba talaga mga kasari yung ganun? Alam ko yung mga iba natin mga kasari ganun din eh. Pag hindi sila na-satisfied sa mga display nila, ayan, binabali-baliktad nila <laughs> yung kanilang mga paninda hanggang sa lumabas yung mga bibito-bituka ng mga, ayan. O, diba? So, ayan, maganda na naman yung ating tindahan. At syempre si Kasari naglalaba. Ayan, puntahan natin yung ating labada. At tatanggalin natin ito sa ating damit. Sa ating damit sa washing natin at papalitan na naman natin. Ayan. So, ayan. Tatanggalin ko muna ito mga kasari.
Ayan na, mga kasari, nailagay ko na yung aking. Ayan, paikutin natin yan. At hayaan na muna natin mamaya, tatanggalin na natin. Yan. At susunod natin ito. O, diba? So, araw-araw na lang merong labada si kasari. So, ayan na nga, mga kasari, tapos ko nang ilagay yung pangalawang batch ng aking mga damit doon sa aking labada. Di ba batch talaga? <laughs> So, ayan lang yung aking in-update ngayong araw na ito. Bye-bye!